Hello Japan! Magluto po tayo ng tuyo, guys. Dalawang klase ng tuyo. Bisugo ba to, guys? Bisugo na tuyo. Galing ako sa work, guys. Ayan. Nag-ano na ako ng mantika. Ibabad ko muna sa tubig kasi feeling ko masyado siyang maalat. Kaya ibabad ko muna ng konti. Ang ating tuyo, guys. Ayan na siya. Siya muna ang aking inuuna. Kasi yung isa, binabad ko muna ng tubig. Takpan ko muna, guys, kasi nangangamoy. Pero masarap naman ang amoy. I'm no see, I'm back. <laughs> Magluto tayo ng tuyo, guys, kasi chance din natin ngayon kasi wala na si Ayumi. Eh, wala din yung aking palalab. Kasi nasa na kay Ayumi. Nandun siya kay Ayumi, may hinatid. Kasi meron pang ano, asikasuhin na mga about sa mga kanyang mga gas. Gas, kuryente, may mga pipirmahan pa. Hindi pa kasi napirmahan, busy. Aking lalagyan ng mga lutong tuyo, guys, kasi para hindi ba mangamoy yung ating ano, ref. Ayan. Luto na kaya to? Ang bango na.